Banyaga kay Pilipino.
Ma'am,
Tayo ang model ng United Nations.
ma'am, yung pong mga drug courier na nahuli mga Pilipino sa ibang bansa, yung pong embahada natin, ano mo problema, nagkakandarapa, pupunta po sa kulungan ng mga kababayan natin na nakulong sa ibang bansa at nagbibigay ng private lawyer at pera po ng taong bayan ng Pilipinas. So pwede na mangyari dapat to kay Yan Yishu, pera dapat ng mga Intsik, pera po dapat ng China, na pagkayaman-yaman ng China, sila ho dapat ang gagastos, kukuha po ng abogado pribado para dito kay Yan Yishu kasi citizen po siya ng China.
Teka, yung sinasabi mo, China, may public attorney's office pa ang China. May public attorney's office pa ang Indonesia.
It doesn't matter kung may public attorney's office sila, pero ang alam ko, ang alam ko ma'am, marami silang pera.
Eh tayo meron. Sir, eto, number one, when a warrant of arrest has been issued, ayan, et cetera, when a person is arrested or detained, ayan, when a pleading has to be filed immediately, nandiyan po sa operations manual yan.
Ang kulit ni Persida Acosta.
O, ayan pa. Basahin niyo na lang yan. Nandyan ho yan. Ako nagsulat nito, kaya alam po ang manual namin. Ang, ang tawag po, ito ang model ng U S. Kaya pinatawag ako ng U N para ipaliwanag ano ba ang struktura ng P A O. Tayo po ang pinakamodelo ng buong mundo sa pagbibigay ng legal aid. Labintatlong libo po na pa-acquit namin last year.
Ma'am, ma'am, ba?
Pitong milyon ang kliyente namin last year. Ngayon, kung ayaw mo ng serbisyo namin, choice niyo po, fine, fine, fine po yan.
Ma'am, hindi. Gustong gusto, gustong gusto ko po ang serbisyo ng P A O para sa mga mahirap nating kababayan.
Ang referral na sa amin, libo-libo na, Sir Raffy. Ang referral, libo-libo na.
Ma- Madam.
Opo, salamat po. At meron pa po mga tao naghihintay sa akin dito. Maraming salamat.
Ma'am.
Mabuhay po kayo.
Okay. Okay.
At least nap- na, napakinggan natin si ni Acosta.
Iyon po, ha, napagbigyan kong kahilingan ng mga taga-Facebook ah, listeners at viewers natin.